Pwede bang itubog ang stainless? Yun ang ating pag-usapan ngayon, mga boss.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ito mga boss, kung napapansin nyo ay kailangan mo na siyang itubog sa nickel solution. Ang purpose kasi niyan mga boss ay para kumapit yung nickel solution doon sa ating stainless. Kasi mga boss, ang stainless ay hindi po pwedeng rektang itutubog na agad-agad kasi nga hindi nga siya kakapit. Kasi hindi siya kayang pakapitan ng tubog ang stainless. At pagkatapos dyan mga boss ay kailangan na siyang itubog sa yellow gold solution. Yan ang kasing kaibahan dyan mga boss doon sa mga ginto at sa mga silver at tanso ay kaya po siyang maitubog ng rekta doon sa yellow gold solution. Hindi kamukha ng sa stainless ay mahirap taga siyang or hindi taga siya mapakapitan. Kaya kailangan muna siyang maitubog sa nickel solution para mapakapit yung ating tubog ng yellow gold. Kagaya ng silver mga boss ay pupwede agad siyang itubog ng rekta sa yellow gold solution at ng white gold at lalo na ang ating mga tanso, yung tanso na dilaw o tanso na pula ay pwede niya yan, ay pwede siya mga boss na irektang itubog doon sa ating yellow gold solution. Hindi kamukha ng sa stainless ay kailangan talaga natin munang dumaan sa pagtubog ng nickel solution para natin maipakapit yung ating yellow gold solution doon sa stainless. So ang sagot dyan mga boss ay pwedeng maitubog ang stainless sa yellow gold, pero kailangan mo nang dumaan sa nickel solution bago siya maitubog sa yellow gold solution. So yun lang sana mga boss, sana nasagot ko ang isang tanong mula sa aking taga-subaybay. Maraming salamat sa iyong panonood.